Ayan, so welcome back dito, no, sa Day Enrica YouTube channel. Well, mabilisan lamang po, no, quick reaction po tayo sa mga nangyayari dito sa politics, no. Ayan na nga po, kabilat kanan ng hamon, no. At ayan na nga. Hinamon po, no, ng mayor ng Davao City na si Davao City Mayor Paolo tuloy, <laughs> Sebastian Duterte, no. Itong administration at ang Justice Department na magkomento, Justice Department ba or si Abalos pala, na magkomento po, no, dito sa mga na-relieve na mga pulis dyan po sa Davao City kung saan sila po ay sangkot, no, sa mga dyan po sa isinagawa or ikinasa na war on drugs, no, nito ni Mayor Duterte, dahil nga po alam naman natin na siya po ay nagkasa ng war on drugs, no. At ngayon nga na nangyari, eh, hindi lang basta suspension, no, yung ating nabalitaan, kundi sila po ay nirelieve sa kanilang mga pwesto, no. Well, sabi naman po dyan, eh, para naman daw pong maimbestiga maigi, no, para hindi daw maimpluwensyahan, no, nung mga kinakandak nilang investigation patungkol po sa involvement, no, kung saan nasawi yung mga ano, yung mga pinaghihinalaan, ano po, pinaghihinalaang suspect, no, or suspect dito sa kanilang mga operasyong ginawa, no. At hinahamon nga po na magkomento tungkol sa issue na ito, no. At nakita naman natin ang buong suporta, no, ng alkalde dito sa mga pulis Davao, ano. At alam naman po natin na ganyan ang mga Duterte, na talagang full support talaga sila, no, sa kanilang mga kapulisan, no, doon sa mga tagapag patupad ng batas or ng tawag dito, polisiya, no, ng kanilang nasasakupan. At ito na nga matinding hamon, ano. Ayan, may mga speculations, no, na baka daw ito'y magamit laban sa kanya, no. Dahil panay-panay na po ang mga suspension here and there ng mga public servants, ano po. Ang matindi niyan, eh, sila po yung mga hinalal ng taong bayan sa kanilang mga nasasakupan, no. At yun na nga, mabilis ang suspension. Eh, may mga nag-speculate, no, na baka daw, no, ganun ang mangyari. Well, aabangan po natin yan, ano. At of course, yung legal team naman nila, eh, naka-ready siguro sa mga ganyang mga usapin, ano po. At on the other hand, si PBBM naman po, eh, sinasabi nila na may kinalaman, pero yun na nga, eh, nagsalita na siya, no, na Na may idea siya, no? Pero wala talaga siyang kinalaman. So yun po ang ating sinasabi dito na ano, na wala talaga siyang kinalaman, no? Kasi nga po, yung naging epekto ng balasahan na yan or pagpapalit ng liderato, eh parang good sign pa nga daw, no? At mukhang maganda ito para sa ano, para sa tawag dito, sa nag-o-oppose dyan sa plano nga pong Chacha, no? At sa iba pa pong mga bagay kung saan eh gustong mabago dyan sa Senate, no? At yun na nga sinasabi natin, nagtataka tayo dahil mga kaalyado pa yung ilan sa bumoto eh, di ba? Sa or hindi bumoto dyan sa ano na yan, sa tawag dito, sumuporta kay Migs, di ba? Kita naman natin ang pagtangis ni Senator Bato, yung pala, siya ay bumoto, no? <laughs> Kaya yan nga po nangyayari sa politika. Kaya tayo naniniwala na walang kinalaman dyan yung gobyerno. At yung mga napapabalitang nagpunta daw sa Malacanang, no? Well, bilang isang gobyerno, talaga naman pong may mga ganyan. Lalo na kung ikaw ang pangulo, mayroon kang mga agenda, no? Lalo na kung ang agenda mo is yung pag, ano, nakakonektado sa pag, ano, sa pagpatas, no? Sa batas. Kasi alam naman natin may mga agenda, di ba? Para sa na tawag dito, na mga batas na priority ng gobyerno, no? At ilan pa pong mga bagay patungkol dyan. Eh, talagang may mga pag-uusap dyan, of course. Talaga naman po nang kailangan din yan, no? At tayo, hindi tayo basta-basta mag-speculate ng mga ganito ganyan, no? Ano lang pa rin po tayo, no? Kumbaga, pakinggan po natin ang both sides, no? Facts. Maging mga DDS vloggers po, eh talagang hindi rin sang-ayon, no? Na, or naniniwala na may kinalaman dito ang Malacanang, no? Marahil nga talaga, alam, di ba? Siyempre, ang Pangulo po maraming impormasyon na pumapasok sa kanya eh. Dahil nga, siyempre, siya ang leader ng bansa, no? At alam niya yan, mga ganyan. At yun na nga, sa iba pa pong mga issue, eh, yung pong bangayan po, no, ng ilang <laughs> sa bagay, natalakay na natin yan, yung sa Maisug, no? At panoorin nyo na lang po yung vlogger daw na ano, na Nagpa-interview or naglahad ng kanyang sama ng loob, no, dyan po sa nangyaring or hindi natuloy na rally dyan sa Tacloban, no. Ilan lang yan sa mga mainit na issue. Hindi po tayo nagtatopic dito ng ilan sa mga ano, no, ilan sa mga usapin, no, na hindi pa po nakokonpirma, no, dahil ayaw naman po natin maglahad dito ng bagay po na ano, na tawag dito, na sasabihin lang naman po natin pero wala naman po tayong talagang pruweba na pinanghahawakan, ano po. Kumbaga napag-uusapan natin dito yung issue talaga na nabalita na, no, at ang ilan ay talaga mainit na pinag-uusapan na kailangan din po nating i-share, no, at para mabigyan ito ng pansin. Ayan, so yun lamang po, no, ang ating napag-usapan sa vlog na ito, no. At muli, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa mga commenters, no, sa lahat ng ating contents, no, mapapolitika man yan, showbiz, <laughs> sports, no. Maraming salamat, eh talaga po na-appreciate ko yung inyong mga pagsuporta, ano po. Lalo na pag sinasabi ko nga paulit-ulit, tinitignan ko po yung mga geographic, no, kung saan po kayo nanonood, kung saan pong mga bansa kayo, no. At malaking sorpresa po sa akin na napakalaking porsyento po, of course, dyan sa ating bansa at dyan po sa Amerika, no. So, mga hinala ko, mga palanggayan. <laughs> Yun ang ating hinala dyan. At muli, maraming salamat po, no. At consistent po tayo, no. Tayo po ay naglalahad lamang, no, ng ating mga opinion, ano po. At ilan pa po mga punto na galing po mismo sa talagang may mga kinalaman, no? Hindi lang po basta kung sino-sino dyan, no? Yun lamang po ang ating pinag-uusapan dito. So yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa mga susunod na content kagaya nito. Dito lang sa The Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat sa inyong panonood.